Pinunta kong umaandar, tinulak ko ng inuwi.
Hindi umandar. <laughs> Pinunta mo para ipayos. Tinulak mo na ano.
Ah, palinis, palinis ko lang sana.
Parang baliktad. So total boss, magkano na yung overall gastos mo ito?
Mga thirty-five na, boss.
thirty-five thousand. Kasi naka-anim na fuel pump, naka ilang injector, at yung sigunyal pa. Nagpaano sigunyal or makina si boss. Bumalik sa ano boss? Bumalik sa dating dating performance.
Ah, boss.
Alright, meron tayong customer na galing ng Cavite. Bumiyahe si boss dito from Cavite to Lingayen para ipacheck yung kanyang motor kasi yung motor niya palyado, boss.
Ah, boss.
Tapos yung hatak niya, boss, hanggang ano lang, forty lang kahit na sobrang sagad na.
Hanggang forty lang, boss. Kahit na nakasagad na.
Ngayon boss, itong ano mo, brand new to.
Ah, boss, brand new. Pabibili ko lang sa Caloocan.
Bumili si boss mga katropa ng brand new na fuel pump original kasi nakwento ni boss kanina yung motor niya. Pang ilang fuel pump na to, boss?
Panganim, boss.
Pang-anim na fuel pump na. So malaking gastusan na rin yung ginawa ni boss dito sa motor niya kasi maski yung mga fuel pump boss na ano, na replacement, may presyo din.
Ah,
Nasa magkano? one two eight plus din ano?
two eight, boss.
Ito magkano to?
three nine.
three nine. two eight, pang-anim na. Laki na na. Ang laki na.
Tapos, tatlong, tatlong fuel.
Tapos bukod sa fuel pump,
Fuel inject.
fuel injector, nakailan na kayo boss?
Nakatatlo na yun, boss.
Tatlong fuel injector na yung...
Ito kasi yung nasusunog sa akin.
Ah, ito yung I C, I C pump.
Yung I C. I C pa.
Pero buong pump ang binibili mo.
Um,
Buong pump. Tapos bukod sa buong pump, I C pump pa. Tapos injector, tapos yung pump motor. Tapos ano pang ibang mga ginawa sa motor mo, boss?
mula nung nagpalinis ako ng throttle body, boss, eh yung gumawa, hindi naman pala marunong.
Nagpalinis ka ng throttle body, simula nun, nag-ano na?
Nagloko na.
Nagloko na, palyado na.
Palyado na.
Palyado na yung motor ni boss.
Eh, pinunta kong umaandar, tinulak ko ng inuwi.
Hindi umandar. <laughs> Pinunta mo para ipayos. Tinulak mo na ano.
Ah, palinis, palinis ko lang sana.
Parang baliktad.
Oh.
Mm. Tapos, pinacheck mo sa ibang mekaniko.
Pinacheck ko, anim na mechanic.
Anim na mekaniko.
Eh, kung may diagnose, di yata marunong.
Mm. Anong lumabas sa diagnose niya, sir?
Eh, yun ang di ko lang na nakakuha kung anong lumalabas dahil
Okay. Daniel, narotis mo na ba itong motor ni boss? Anong performance nung takbo niya?
Hindi siya makaano, boss, hindi makahatak. Tapos pag magmi-minor, namamatay.
Hindi maka?
Hindi makahatak, boss. Tapos pag magmi-minor, namamatay.
Walang idle yung motor ni boss.
Walang idle.
Sabi ni boss ay naka-anim na siya ng fuel pump, so hindi na tayo magpupukas sa fuel pump. T P S boss, nagpalit na kayo? Nagpalit na? Hindi pa nagalaw ang T P S?
Hindi.
So magpupokus na lang muna tayo mga katropa sa T P S. Yun yung gagawin natin para masolve natin yung ganitong klaseng problema kung sakali naka-encounter kayo sa inyong motor. Kung nagpalit na kayo ng fuel pump, nagpalit na kayo ng spark plug, spark plug boss, nagpalit na kayo?
Ah, boss.
Nagpalit na si boss ng spark plug, spark plug cap?
Hindi pa.
Hindi pa rin. So magpo-focus tayo dun sa mga hindi pa nila nagawa, yung T P S tsaka yung spark plug cap. Pero napaka-importante yung timing ng ating T P S.
So para ma-check natin yung T P S ni boss mga katropa, dalawa yung gagamitin natin dito. Unang-una, kung mayroon kayong diagnostic tools, mas madaling mag-check ng T P S. Pero kung wala naman kayong diagnostic tools, pwede tayong gumamit ng multitester para ma-check natin yung T P S angle ng ating throttle body. So para ma-check natin ito mga katropa, syempre aalisin muna natin yung upuan. Tapos pag naalis na natin yung upuan tsaka kaha niya, isasauli natin yung battery para ma-check natin gamit yung ating multitester at gamit yung ating diagnose. So ito na mga katropa, natanggal na natin yung kanyang upuan. Tapos ang i-check natin dito, yung ating T P S. Kapag hindi nasauli sa tamang angle yung ating T P S, nagkakaroon siya ng palyado o walang minor. Mataas yung kanyang T P S volts. Ibig sabihin, pag mataas yung voltahe ng T P S natin, naka-degree na agad yung ating T P S. Dapat ang tamang degree niyan ay zero point six eight or zero point six nine yung ating T P S volts. So dito sa diagnostic tools, madali nating malaman kung may problema yung angle ng ating T P S or may problema yung pagkakaset ng ating T P S. Pero kung wala kayong diagnostic tools na ginagamit na katulad nito, ang pwede natin gamitin dito ay yung ating multitester. So ang gagawin natin mga katropa, halimbawa wala kayong diagnostic tools, pwede kayong gumamit ng multitester. So ang gagawin natin, gamit yung multitester, yung negative probe ng ating multitester, ilalagay natin sa negative ng ating battery or negative ground ng ating motor. Dito natin siya ilalagay, kahit saan dyan. Pero mas okay kung sa battery natin ilalagay yung negative probe ng ating multitester. Pagkatapos nating mailagay sa ground yung ating negative probe ng multitester, dito naman tayo sa ating T P S. So sa T P S socket mga katropa, kapag hinugot natin yung socket niya, mayroon kayo dito makikita ang kulay yellow na wire. Ito yung yellow na wire. Babalatan nyo ito, yung yellow na wire. Tapos dito nyo naman ilagay yung ating positive probe. Ngayon kapag nilagay nyo yung positive probe dito sa yellow wire, ang gagawin natin ay isususi natin yung motor. Tapos dito natin makikita kung nasa tamang angle siya or nasa tamang voltahe. So ang pinaka-standard na voltahe na makukuha natin dapat ay zero point six eight hanggang zero point six nine. Yun yung pinaka-standard na voltahe ng ating T P S gamit yung ating multitester. So nakasusi na yung ating motor mga katropa. Tapos subukan natin itong ilagay yung positive probe ng ating multitester dito sa yellow wire. Dapat zero point six eight to zero point six nine yung ating T P S na voltahe. So kung mapapansin nyo, same siya ng reading doon sa ating diagnose. Kung makikita nyo ay zero point nine five nine. Sa diagnose ay zero point nine din yung kanyang T P S. Ngayon, ang gagawin natin dito, dapat maibalik natin siya sa zero point six eight to six nine. Kaya ang gagawin natin, luluwagan natin yung tornilyo dito sa T P S, tapos pwede natin siyang ibaba o itaas hanggang makuha natin yung zero point six eight to zero point six nine sa ating multitester. Daniel, halika.
Boss.
I-adjust mo yung T P S ni boss.
Yes, boss.
Dapat makuha natin yung ano, zero point six nine sa multitester.
So overtime tayo mga katropa, yung motor na galing Cavite na overtime natin. At medyo marami nagpa-schedule ngayon kaya hindi natin maharap masyado yung motor ni boss. Kasi dito sa shop mga katropa, merong mga nagpapa-schedule dito na mga A B S or kung ano-anong wiring. Kaya minsan may mga pupunta na rito talaga na naka-schedule na. So ito na yung T P S ni boss mga katropa. Kung kanina nasa point nine zero yung kanya reading ng T P S. Ngayon, itinama na natin yung kanyang reading. Sinita natin yung reading niya. Tapos, ano, gentle, i-diagnose natin. Tignan natin kung point six eight na yung kanyang T P S or point six nine. So, kung mapapansin nyo mga katropa, dito sa kanyang T P S bolt ay point six eight. Kanina, point nine zero yung kanyang angle. Ngayon, subukan natin mga katropa na paandarin yung motor ni boss. At uh, tignan natin kung nawala yung kanyang palyado. Kung hindi, i-check pa natin sa iba yung kanyang problema. Subukan natin paandarin. Sige. Isa pa, namamatay pa rin talaga. Palyado pa rin yung motor ni boss. Okay, kusa namamatay. Isa pa, gentle. Okay, namamatay yung kanyang motor mga katropa. Talagang may problema pa yung motor ni boss bukod sa T P S. Ang susunod natin mga katropa na gagawin ay yung kanyang charging. Titignan natin kung yung charger ng motor ni boss mga katropa ay nasa standard pa. Kasi kung wala sa standard yung charger ng ating motor, syempre mabibitin yung supply ng ating fuel pump, mabibitin yung supply ng ating mga sensor, kaya nagkakaroon siya ng palyado. Gentle, kunin mo nga yung ano, yung voltmeter, tapos i-voltmeter natin yung motor ni boss. Dapat umabot siya sa standard na fourteen yung kanyang voltahe. Tignan natin. fourteen dapat yung voltahe ng kanyang motor. Kung hindi umabot ng fourteen yung voltahe mga katropa, i-check natin yung kanyang charger kung ano yung problema. Kung loose connection or sira na yung kanyang charger. Sige, paandarin natin. eleven, thirteen point eight, pero namamatay pa rin siya. Isa pa, gentle. Okay, so thirteen point eight pero mukhang hindi siya abot ng fourteen. Gentle, i-check natin yung charger kung kondisyon yung charger ng motor ni boss ha. Buksan natin yung charger.
Sige po, boss.
Isa pa kasi sa problema ng Mio i one two five mga katropa, at uh, common, nakailang ganun na tayo, nakailang gawa na tayo nito?
Di na mabilang, boss.
Hindi mabilang. Itong kay boss kasi nagsimula kami dito sa ginawa ng mekaniko. Pero kung pumunta sa inyo yung customer na wala pang ginagawa, Ang common na problema ng mga motor ng Mio i one two five, yung low voltage o kaya minsan yung kanyang wiring ay nagkakaroon ng corrosion or nangingitim na yung kanyang wire ng harness, kaya ang nangyayari, naka-short yung supply dito sa battery. Kapag na-short yung supply sa battery, nagkakaroon ng palyado or baldag yung kanyang andar. So ito yung charger ni boss mga katropa. I-test natin yan kung gumagana lahat. Kung mapapansin nyo dito sa charger, merong red wire. Ito yung positive na galing ng battery. Black wire, ito yung ating ground. At yung dalawang white wire naman ay galing siya mismo doon sa ating stator. So para matest natin yan, gagamit tayo ng test light. Gentle, i-test light natin. So ang una natin i-test dito mga katropa, yung red wire. Dapat umilaw yung ating test light kapag tinest natin itong red wire. So gamit yung test light, yung test light natin ay ilalagay natin sa body ground. Sige, Gentle. Ikaw na, Gentle, mag-test. Tapos i-test mo yung red wire, dapat meron siyang positive supply. Alisin mo yung ano, charger. Sige, test mo. Okay, meron siyang positive supply mga katropa. Ang ibig sabihin niyan, good yung ating red wire. Ang susunod naman natin ay yung ating black wire o yung ground ng ating charger. So black wire yung hinahanap natin o ground yung hinahanap natin, yung test light clip natin, ilalagay natin sa positive ng ating battery. Tapos i-test light natin itong ground ng ating charger o yung black wire, dapat umilaw. Sige, Gentle. Okay, umilaw. So, ibig sabihin, good yung supply ng ating black wire o good yung supply ng ating ground. Ang susunod natin ay yung white wire, dalawang white wire. Yung dalawang white wire, dapat kapag pinaandar natin yan na naka-body ground yung ating test light, hindi dapat umilaw yung dalawang white wire. Kasi may pagkakataon mga katropa na kapag pinaandar natin yung ating motor at naka-body ground yung ating test light, umiilaw yung ating white wire. Doon siya nagkakaroon ng low voltage or hindi nagcha-charge yung ating motor. So dito sa motor ni boss, testingin natin kung naka-body ground yung ating test light clip ay hindi dapat iilaw yung ating dalawang white wire. Subukan mo muna sa positive yung ano, test light mo. Sige, subukan mo. Okay, umilaw. Pre, pa ano nga pre, patadyak nga. Paandarin natin yung motor. Dapat umaandar yung motor kapag tinetest natin yung white wire. Ayan, itest light mo yung isang white wire. Okay, hindi umilaw. Kahit maliit yan, dapat hindi iilaw. Maliit na maliit. Pag umilaw yan ng maliit na maliit mga katropa, ibig sabihin niyan busted yung kanyang stator or may sunog. So ito, hindi umilaw, good ang ibig sabihin niyan. Yung kabilang white wire, hindi rin siya umilaw mga katropa, ang ibig sabihin good yan. Dapat hindi siya umilaw kapag naka body ground yung ating test light. So ang susunod na gagawin natin mga katropa ay tatanggalin natin sa body ground yung test light natin. Tapos dapat kapag tinest light natin tong dalawang white wire na magkabilaan ay iilaw dapat. So ang gagawin natin dyan, maglalagay tayo ng metal. Metal, kahit anong klaseng screw. Tapos dyan nyo ikapit yung ating Test light sa kabilang white wire yan, ha? White wire. Yan, kabilang white wire yan. Nilagyan natin ng screw. Tapos dyan yung ating test light. Tapos yung test probe natin sa kabilang white wire. Dapat umilaw siya. Sige. Okay, umilaw siya mga katropa. Ang ibig sabihin niyan, good yung ating stator at walang problema. Kung sakaling hindi umilaw na ganito yung ginawa nyo, nilagay nyo yung test light sa kabilang white wire, tapos tinusok nyo ng test probe yung kabilang white wire, hindi umilaw, ibig sabihin niya may sira pa rin yung kanyang stator. Dito sa ating charger, kung mapapansin nyo, mayroong red wire at mayroong white wire. Ang gagawin natin dyan, magtatap tayo ng wire dito sa red wire, tapos ipapagapang natin dito sa positive supply. Pero maglalagay tayo ng fuse. ten amperes na fuse, pwede natin ilagay dyan. Pagkatapos natin maipagapang yung red wire, ang susunod na ipapagapang natin ay yung ground natin, yung black wire. Magtatap tayo dito ng wire sa black wire, tapos ipapagapang natin dito sa ground ng ating battery para maging solid yung supply ng ating charger dito sa battery. Siyempre, pag solid yung supply ng ating charger sa battery, hindi malulubat yung motor. Tapos ang battery naman, pag hindi nalobat, masusuplayan niya na maayos yung ating fuel pump, yung fuel injector, at kung ano pang mga sensor na meron tayo sa motor. Mas solid yung kanyang supply. So gentle, ayun yung gagawin natin. Red wire, magtap ka rito sa charger, pagapang natin sa battery, maglagay ng fuse. Black wire, magtap ka rito sa black wire, negative, pagapang sa battery, lagyan ng I-terminal para malinis. So heto na mga katropa yung ginawa natin. Yung red wire ng ating charger, tsaka yung black wire ng ating charger. Nagdugtong tayo ng wire dyan, pinagapang natin ng maayos. Si Gentle, pinagapang niya ng maayos dyan, papunta doon sa battery. Ito yung black wire ng ating charger, nilagay sa ground ng ating battery. Tapos yung red wire ng ating charger, syempre nilagay natin sa positive ng ating battery. Tapos naglagay tayo ng fuse for safety. So ten amperes dyan, Gentle, ano nilagay mo? ten amperes. Ngayon mga katropa, subukan natin siya paandarin. Kung kanina, kahit na ibirit natin siya ng kaunti ay ano lang siya, thirteen, thirteen point eight. Ngayon subukan natin siyang paandarin na idle lang. Tignan natin. Tapos i, i ano natin, i voltmeter natin ha. Sige, paandarin muna natin. Okay, voltmeter. Tignan natin, yung idle lang, idle. Ito, naka-idle lang siya. Tignan natin. fourteen point three. Suwabe.
Sa live.
Boss. <laughs> Tapos i-revolution natin. Galit na galit. So, ibig sabihin mga katropa, yung problema ni boss ay yung supply sa ating charger. Yun yung problema niya. Kaya nagkakaroon siya ng palyado. Or minsan boss, di ba sabi mo pag mainit na, forty na lang yung takbo niya.
Ah, boss.
Kasi kapos na sa supply ng voltahe yung kanyang fuel pump, sensor, kapos na yung supply ng voltahe kaya hindi na aggressive yung motor ni boss. Stock pa yung T P S ni boss, pero ang pinaka problema talaga ito, yung kanyang charger, bitin sa voltahe yung kanyang motor. Pero syempre, ano, ilagay niyo muna yung upuan, i-road test muna natin. Daniel, kanina, i-road test mo.
Hindi makatakbo.
Palyado, hindi makatakbo.
Palyado, boss.
Ngayon, ikaw mag-road test. Yung battery dito muna to.
Ganyan muna. Tapos yung upuan, ilagay mo para meron kang upuan, ha? Sige, ikabit mo muna. So, i-road test ni Daniel mga katropa. Kanina si Daniel, siya nag-road test. Daniel, kabisado mo yung takbo yan, di ba? Okay. Walang idle yung motor ni boss mga katropa, pero mamaya, itutuno pa natin yung kanyang idle. Alalay mo lang, gabi na. <laughs> Muntik yung ano, yung box, yung box. <laughs>
Sir, order niyo, sir! Nandito na! Dala ko na yung order niyo, sir!
Kamusta?
Okay na ako.
Alright. Yung idle na lang. Walang idle. Sa loob na, sa loob. Oh, kamusta yung takbo niya? Ngayon, boss, pa-road test na lang. Oh, so si boss na magro-road test para makita niya yung pinagkaiba nung galing siya ng Cavite papunta rito. Para makita niya yung pinagkaiba nung kanyang motor, yung performance.
Boss, pa paano ba nag-deliver siya, boss? Tatlong oras na, ganito yung customer. <laughs> forty lang daw yung takbo niya eh.
<laughs> Late na yung delivery ni boss kasi forty na yun, forty kilometer lang yung takbo niya.
forty lang, kaya takbuhin.
Uh, kaya problemado si boss kasi forty kilometer per hour lang yung takbo niya. Ano boss? Ano, okay na sa'yo? Bumalik sa ano boss? Bumalik sa dating dating performance? Alright. So yun lang mga katropa yung problema ng motor ni boss. Kung bakit palyado dito sa kanyang kuryente ay low voltage yung supply niya sa kanyang battery. Kaya yung kanyang fuel pump, yung ibang sensor ay nagkakaroon ng malfunction at hindi nag-aggressive. Dahil dun sa kanyang charger, hindi masupply na maayos yung kanyang battery. So kung sakaling ganun yung nangyari mga katropa, yun lang yung gawin nyo. Mag-tap lang kayo dun sa red wire, sa black wire, ipagapang sa battery, at napaka-importante, maglagay kayo ng fuse. So si boss, ay, so total boss, magkano na yung overall gastos mo dito?
Mga
thirty-five thousand. Kasi naka-anim na fuel pump, naka ilang injector, at yung sigunyal pa, nagpaano sigunyal or makina si boss, pero yun lang yung kanyang problema. So yun ang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay or sa inyong pag-D D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at syempre, ingat palagi sa pagwa-wiring.